May mga babaeng hindi mo kailanman maririnig na umamin, pero mararamdaman mo sa paraan ng pagtingin niya. Sa bawat hi, sa bawat ingat ka ha, tahimik lang siya. Pero ang puso niya, puno ng ingay. At kung akala mong wala lang siya, baka siya yung babaeng matagal nang nagmamahal, pero natatakot masira ang koneksyon ninyong dalawa. Kaya manatili ka, dahil sa bawat sandaling ito, malalaman mo ang mga senyales ng babaeng may tinatago, at baka sa dulo, mapagtanto mong siya pala ang matagal mo nang hinahanap. Una, kapag wala ka, hinahanap ka niya kahit hindi niya aminin. Kapag gusto ka ng isang babae, hindi niya kailangang sabihin ng direkta, pero mararamdaman mo sa katahimikan, sa mga tanong na parang wala lang, sa bawat pagkakataong hinahanap ka niya sa gitna ng tawanan ng barkada, may lungkot sa likod ng tawa. May tanong sa gitna ng katahimikan. Halimbawa, isang gabi, hindi ka sumama. Tahimik lang siya, pero paulit-ulit ang tanong. Nasaan kaya siya? Habang nakatitig sa baso, pilit niyang tinatago ang kulang. Pero sa loob-loob niya, parang may malamig na espasyo na ikaw lang ang makakapuno. Bakit ito mahalaga? Dahil minsan, ang tunay na damdamin ay hindi sinasabi, nararamdaman. Kapag may isang taong tahimik pero hinahanap ka sa gitna ng ingay ng mundo, yon ang damdaming hindi basta-basta. Pangalawa, naghahanap siya ng mga bagay na pareho kayong gusto. Kapag gusto ka ng isang babae, gusto niyang may koneksyon. Laging naghahanap ng mga bagay na pareho kayo, kahit simpleng pagkain, kanta, o pelikula, para bang gusto niyang may daan para manatili ka sa mga kwento niya. Halimbawa, "Uy, gusto mo rin pala ng 90s OPM? Ako rin!" Sabay ngiti niya. Pero sa totoo lang, kagabi lang niya pinakinggan yon. Dahil alam niyang paborito mo. Ginugugol niya ang oras para alamin kung sino ka. Hindi dahil gusto lang niyang magustuhan mo siya, kundi dahil gusto niyang maramdaman mong magkatugma kayo. Bakit ito mahalaga? Kasi ang paghahanap ng pareho tayo ay hindi lang pakikipagkaibigan. Isa itong paraan ng puso para sabihing, gusto kitang makilala pa sa bawat detalyeng bumubuo sa'yo.
Pangatlo, tinititigan ka niya habang nagsasalita ka. Hindi lang basta tingin, yung titig na parang gustong kabisaduhin ang bawat galaw, bawat ngiti, bawat salitang lumalabas sa labi mo. Kapag gusto ka niya, mata pa lang, bumibigay na. Halimbawa, habang nagkukwento ka, hindi mo napapansin, nakatitig lang siya. Hindi dahil wala siyang naiintindihan, kundi dahil gusto niyang maalala kung paano ka ngumiti. At kapag nahuli mo siyang nakatingin, bigla siyang aalis ng tingin, sabay sabing, "Wala, nakikinig lang." Pero sa puso niya, umaalingawngaw ang bawat salitang binigkas mo. Bakit ito mahalaga? Dahil sa panahong lahat ay nagmamadali, bihira na ang tumitig ng may lalim, at kapag may babaeng marunong makinig gamit ang mga mata, yung tahimik pero totoo, madarama mo yung uri ng atensyong hindi nabibili. Ito yung klase ng tingin na hindi lang nakatingin sa'yo, kundi nakikinig sa kaluluwa mo. At sa mundong puno ng ingay at pagkukunwari, ang ganitong uri ng katahimikan ay isang bihirang tanda ng pag-ibig. Pangapat, hindi niya gustong marinig na may gusto kang iba. Tahimik siyang nakikinig, pero mapapansin mo, biglang nag-iba ang timpla ng hangin. Iiwas siya ng tingin o magpapatawa para itago ang kirot. Kasi minsan, hindi lahat ng sakit sinasabi. Halimbawa, isang gabi, nabanggit mo kung gaano kaganda si Ann. Saglit lang yon pero tahimik siya bigla. Tumawa ng pilit. Sabay sabing, "Oo nga, bagay kayo." Pag-uwi niya, tahimik lang siya sa bus. Pero sa dibdib niya, may kirot na hindi niya alam kung saan nanggagaling. Bakit ito mahalaga? Kasi sa likod ng mga tawa, may pusong nagtatago ng totoo. Ang katahimikan niya, hindi kawalan ng pakialam, kundi pagmamahal na walang pangalan. Panglima, madalas siyang magpaalam ng "Ingat ka ha." Simpleng salita lang, pero para sa babaeng may gusto, bawat ingat ka ay isang lihim na pag-aalala, isang maliit na paraan para sabihin, "Mahalaga ka sa akin." Halimbawa, bago ka umalis, nabanggit niya ang salitang simple lang, "Ingat ka ha," ngumiti ka. Pero siya, dahan-dahang bumuntong hininga kasi gusto sana niyang sabihin, "Sana ako yung kasama mo." At paulit-ulit niyang binabalikan yung sandaling yon sa isip niya, kasi yun lang ang daan para maiparamdam ang pag-aalala niya. Bakit ito mahalaga? Kasi minsan, sa mga salitang ingat, naroon ang kabog ng pusong di makapagsabi ng mahal kita. Tahimik, pero totoo. Pang-anim, may halong kilig ang simpleng hi niya sa'yo. Para sa iba, simpleng bati lang. Pero para sa kanya, bawat hi ay laban sa kaba, sa takot, sa damdaming pilit niyang itinatago. Halimbawa, isang araw, nagkita kayo sa hallway, hi, sabay iwas ng tingin. Pagkalagpas mo, napahinga siya ng malalim, pilit pinipigilang mapangiti. Kasi sa totoo lang, kinabahan siya hindi sa takot, kundi sa saya na muli ka niyang nakita. Bakit ito mahalaga? Kasi sa panahon ng mabilisang kumustahan, may isang taong pinag-iisipan kung paano ka babatiin. At kung naramdaman mong may kilig sa likod ng hi na yon, baka totoo nga may tibok na. Pangpito, gumagawa siya ng shared memories. Kahit simple lang, kapag gusto ka niya, gagawa siya ng dahilan para may maalala ka sa kanya. Kahit simpleng tawanan, lakad, o kwentuhan lang, gusto niyang maging parte ng mga alaala mo. Halimbawa, "Gusto mo bang sabay tayo mag-ice cream?" Tanong niya. Kahit busog pa siya, hindi niya gusto ang matamis. Pero gusto niyang maalala mo na minsan, sabay kayong tumawa sa ilalim ng streetlight. Sa isip niya, sana maalala mo rin. Bakit ito mahalaga? Kasi ang taong gumagawa ng sandali, umaasang maalala mo rin siya sa mga iyon. Ang mga alaala, minsan yan ang tanging tulay ng pusong nagmamahal sa tahimik na paraan. Pangwalo, laging may konting kaba kapag nagkakalapit kayo, hindi niya alam kung bakit. Pero sa tuwing nagkakalapit kayo, bumibilis ang tibok ng puso niya. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa presensya mo. Halimbawa, sa jeep, halos hindi siya gumalaw. Nakatitig sa labas, pero ramdam ang init ng kamay mong halos dumikit sa kanya. Bawat segundo, parang may musika, kaba, pero masaya, tahimik, pero puno. Bakit ito mahalaga? Kasi ang kaba ay hindi laging takot. Minsan, ito yung pusong natutong tumibok ulit dahil sa'yo.
Minsan, hindi mo kailangan ng mga salitang "mahal kita" para maramdaman ang totoo. Dahil may mga babaeng nagmamahal ng tahimik, yung hindi humihingi ng kapalit, pero nag-aalala sa bawat simpleng "ingat ka." Sila yung mga pusong marunong magtago, pero sa bawat kilos nila, ramdam mo ang lalim. At kung isa ka sa mga nakakaramdam ng ganitong klaseng pagmamahal, huwag mong hayaang lumipas lang. Kasi minsan, ang taong tahimik siya yung pinakatotoo. At kapag dumating ang araw na ma-realize mong siya pala ang matagal nang nandoon, sana hindi pa huli. Kung naramdaman mo yung mga kwentong tulad nito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe dahil dito, hindi lang tayo nagkukwento, pinapakinggan natin ang tibok ng mga pusong marunong magmahal ng tahimik. Maraming salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.